Hi mga pinalangga kong mga followers, non-followers. Okay, kumusta ka dyan? O, ang kanang pinangga, mga idol. Kuha na siya. Minahal kong followers, supporters. So, mara siya. Ato po ning sagulan og Tagalog ba, Tagalog Bisaya para maintindihan ng mga Tagalog dyan, no? Hindi pwede na puro lang tayo magbisaya para yung iba naman makaintindi. Yung mga Tagalog dyan para hindi na sila magtatanong kung ano yung sinabi ko. Di na sila magano. Pwede Tagalogin mo. O, mas maganda, no, mag Tagalog Bisaya tayo. So yun lang.